Buto sa balikat ni Paulo Avelino nalinsag. Na-dislocate ang buto sa balikat di umano ng aktor na si Paulo Avelino habang nagwo-workout ito. Nagawa pa ngang ibahagi ni Paulo sa kanyang social media account sa kanyang Instagram story ang clip ng pagbubuhat niya ng weights na naging dahilan ng naturang insidente. Maging si Kim Chiu ay nagawa nga rin itong mag-post ng larawan ni Paulo, kalakip ang mga katagang accidentally twinning with boss today. Hahaha, gulat ako ah. I therefore conclude you are now a Swiftie. Suot ni Paulo ang magkatulad na t-shirt nila ni Kim na may larawan ni Taylor Swift. Samantala, matatandaan taong twenty nineteen nang ma-dislocate din ang shoulder nito nang maaksidente naman sa motorsiklo. Sa kasalukuyan ay nasa mabuti ng kalagayan si Paulo Avelino matapos na dalahin, suriin at gamutin sa Makati Medical Center. Para sa balitang ito, ano ang komento mo? Just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest balita. Marami pong salamat. Ingat!